Mga Taiwanese, pinipilahan ang Krispy Kreme donuts. Naranasan mo ba na magkaroon ng napakalakas na craving para sa Krispy Kreme donuts na papayag kang pumila ng apat na oras para makabili nito? Para sa karamihan, simple lang ang sagot, no. Pero sa Taiwan ay iba ang ihip ng hangin. Ang kauna-unahang Krispy Kreme sa Taiwan ang nagbukas itong buwan at ang mga residente sa Taiwan ay nasobrahan sa excitement at matagal na pinilahan ng mga donuts na sa totoo lang ay hindi naman ganun kasulit. Isang Amerikanong nakatira sa Taiwan ang nagpaliwanag ng reaksyon ng publiko sa pagbukas ng Krispy Kreme doon at ang kanyang paliwanag ay mapapanood sa YouTube. Ayon sa kanya, bagamat ang Krispy Kreme donuts ay masarap, hindi naman sila ganun ka-espesyal. Pero dahil ugali ng mga Taiwanese na sumakay sa mga uso, pipila at pipila ang mga ito kahit na hindi nila sigurado kung masusulit ang kanilang oras. Totoo man ang paliwanag na ito o hindi, tingnan na lang natin ang napakahabang pila ng tao sa harap ng kabubukas lang na Krispy Kreme sa Taiwan. Nagsimula raw pumila ang mga tao noong alas diyes trenta ng umaga at apat na oras na naghintay para matikman ang mga donuts. Ayon sa isang customer, masarap ang donuts pero hindi siya siguradong nasulit ang kanyang paghihintay. At dahil maraming hindi pa nakakatikim ng Krispy Kreme at maraming nagbabanggit sa kasarapan nito sa internet, ay maraming nakumbinsi na pumila ng matagal para sa mga donuts na ito. Ang pagpila na matagal na para lang sa pagkain ay hindi na bago para sa mga Taiwanese.
十点半。
那你买到之后的？
感觉蛮好，只是排太久了，四个小时。
四个小时。是以前吃过吗？都没有吃过。
都没有吃过，就是呃，网络上常就很多人在讲。
听大家说很好吃，然后朋友也要买，所以过来一起买，然后一起排这样子。
Pero may mga netizens na nagalit sa video ng Amerikano at sinabi nila na ang pagiging curious tungkol sa bagong produkto ay parte lamang ng human nature. Nabanggit din nila na ang paglabas ng bagong iPhone ay pinipilahan din naman sa Amerika. Ano sa tingin nyo? Ang pagpila ba ay sulit o sayang ang oras? Mag-iwan ng opinyon sa comments.